Good morning guys! For today's video, dahil po ngayon ay buwan ng kababaihan, narito po tayo ngayon sa booth ng uh, Binangonan Local Council of Women Livelihood Product. Ito po ay ginawa ng ating butihing uh, First Lady, Kababaihan, uh, Barkadahan ng Kababaihan sa Binangonan. Ito po, ito po ang mga produkto na gawa ng mga kababaihan ng Binangonan. As you can see, puro lala po ito, lala, nagawa sa... Ate, anong tawag po dito?
May presyo yan.
Ha?
four hundred.
Hindi, anong ano dito? Anong tawag dito sa ano?
Ay, no, ano, ang tawag nito yung plehe.
Ah, plehe yan, plehe. Plehe daw po, ayan. So, ito po yung mga gawa ng iba't ibang barangay yan eh.
Ano, apat na barangay
Apat na barangay daw po ang may gawa nito. Ito po ang livelihood project ng Barkadahan ng Kababaihan sa Binangonan. At isa po ako sa member nito. Pag magawi po kayo rito sa Binangonan, sa munisipyo, suportahan po natin ang gawa ng ating mga magigiting na kababaihan. Ayan po. Ayan, ito, bag to ni Ma'am Mayora, no? Ito po sample ng bag ni Mayora. Ayan, ang gaganda. Marami po kayong pagpipilian dito. Maria Lynn, ayan, Ethel Bayong. Mga, eto, tingnan nyo, ang ganda. Ganda, di ba? Ang gaganda niya. Sa ating mga kababaihan, Happy Women's Month po. Suportahan po natin. Ito, gawa ito sa papel, I know. Ito, gumagawa ako nito. Kayang-kaya ko itong gawin.
gawa sa papel.
Oo, ma, ma, kasi isa po ako sa mga nagtuturo ng paggawa ng mga bags made out of, ano, recycled newspaper. Ayan. Kayang-kayang gawin natin yan. Gawa sa papel. Kaya lang kailangan po ito ilalaminate para hindi masira, para tumigas. May lamination dapat na nilalagay. Ayan, meron din silang ganito. Ito yung color safe bleach. White na white. Ayan. So, andito po tayo. Dito naman tayo sa mga eskaparate. Sa kanilang wallet. Ayan. Etong wallet po na to, ayan, nagkakahalaga ng fifty, fifty pesos. Ayan, maraming marami po kayong pagpipilian. Ang gaganda. So, ito naman mga pouch. Pwedeng lalagyan na ng cellphone, pwedeng lalagyan na ng mga anik-anik, mga makeup. Ayan, makeup pouch. Pouch bag. Siguro itong pouch bag is one hundred pesos each. Ayan. Ito po yung kanyang, kanilang mga sombrero.
So guys, ano pa pong iniintay nyo? Tara na, pag napunta po kayo rito sa Binangonan, baka po pwedeng dumaan kayo rito sa aming uh, booth ng livelihood product ng uh, Binangonan, ng uh, Barkadahang ng Kababaihan sa Binangonan. Ayan. Maraming salamat po. Have a blessed Monday, everyone. Goodbye. Bye-bye.